Things will never be the same without you.
Nang iniwan mo ang puso kong nag-iisa, at di ko na malaman, tila ba lumalala. Pag-ibig mo sa akin tila ba naglaho na. Ano ang gagawin? Mahal na mahal kita. Kay hirap nang iniwan mong nag-iisa, at di ko na malaman at sarili balisa. Nasanay na ako sa piling ko ay nandito, kapiling tayong dalawa. Ngayon ay magkasuyo. Naging alipin mo ako ng kay tagal. Lahat ng iyong hiling ay akin ding tinutupad. Kahit na ang kapalit ng buhay ko, handang isakripisyo to para sa iyo. Kasama mo ako sunod-sunuran sa iyo. Di bali nang mapahiya basta't para sa'yo. Dito lang ako sa piling mo aking sinta. Harap-harapan man pagtaksilan kinakawawa. Nahuli na kita ng ilang beses pa, at dininay mo pa kahit nakahalikan na. Sinampal mo ako kahit nakamalian mo. Kaibigan lang pala pero parating nasa puso mo. Laging siya na lang. Paano ako nagmamahal sa'yo ng totoo? Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusuko. Laging siya na lang. Paano ako nagmamahal sa'yo ng totoo? Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusuko. Minsan lang magkamali, agad sumbat pati. Lahat ng kamalian mo sa akin tinanggi. Nag-date tayo, pinaghintay mo ako. Usapan natin Mega Mall, hindi ka sumipot. Nabalitaan ko kaya hindi ka dumating. Ibang lalaki ang sayong naglalambing. Sayang ang oras at regalo ko sa'yo. Pinaghirapan ko para lang mapasa iyo. Ginastusan kita, ngayon sumbat mo pa. Hindi ka nahiya, ang pera ko'y inubos na. Nagmalaki ka pa na dapat di mo ginawa. Asar ako sa'yo pero dahil mahal kita. Napuyat na ako sa kaka-text ko sa'yo. Wala kang dahilan para ikaw ay magtampo. At nagloko ka na, tinanggap pa kita. Kailan mo makikita ang pag-ibig ko, sinta? Laging siya na lang. Paano ako nagmamahal sa'yo ng totoo? Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusuko. Laging siya na lang.
Pano ako nagmamahal sa'yo ng totoo? Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusuko. Iniwan mo, nag-iisa. Ang puso kong ito na sa'yo'y nagmamahal ng tapat. Laging siya na lang. Pano ako nagmamahal sa'yo ng totoo? Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusuko. Minsan dinalaw mo ako sa bahay niyo at nakatingin sa akin ang magulang mo. Ibang pangalan pa ang tinawag sa akin. Napahiya ako pero hindi ko pinansin. Kung magkasama tayo, tingin pa sa iba. Patay malisya ko para hindi pa halata. Kahit alam ko na hindi ako ang gusto mo, basta't wag ka lang mawalay sa piling ko. Tandang-tanda ko pa, nung tayo'y namasyal. Para kong bodyguard, ikaw ang pasosyal. Hindi inaasahan nagkita kayo ng ex mo. Pinakilala mo ako ang kapitbahay nyo. Nakisakay ako sa iyong mga hiling. Hawak niya kamay mo at ako'y dumaraing na wag sanang humantong sa pagbe-break. Mahal kita ng sobra kahit di mo ko matake. Pinauna mo ako dun sa bahay nyo. Ang sabi mo, susunod ka, ang pangako mo. Pero di ka dumating, dilat na ang aking mata. Ang pag-iyak ay pinipilit kong limutin na. Sa pagmamahal ko sa'yo na wala man lang hinantungan. Ang langit na lang siguro ang makapagsabi kung akin ka man, ibibigay ka niya sa akin. <laughs> Ganyan talaga. Laging siya na lang. Pano akong nagmamahal sa'yo ng totoo? Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusuko. Laging siya na lang. Pano ako nagmamahal sa'yo ng totoo? Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusuko. Iniwan mo, nag-iisa. Ang puso kong ito na sa'yo'y nagmamahal ng tapat. Laging siya na lang. Pano ako nagmamahal sa'yo ng totoo? Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusuko.
Hi kay Papa Edwin Salcedo and family dira sa may Sara, nakatutok man. Hello, ayos na TTPP.
Hello?
Mayong hapon si mo, sino ni?
Sa